Mukha siyang tinted pero malinaw yan sa loob, guys. Makikita ni PHITS yung halaga ko.
Tatlong bilyon, ikaw lang ang aking gusto.
Sana all.
My kind of work. Ay, ay, ay. <laughs> Ikaw din, ikaw din. Gawin mo din.
Ah, sige, sige. Yung gumagana ng bata yung...
Sa malamig, sa malamig.
Papakitaan natin si PHITS paano mag-review kasi hindi siya marunong. May tatlong bent daw to. Ano ulit yung sinabi mo kanina? Yung one, two, three.
Anong one, two, three? Tatlo yan. Ayan ah.
one, two, three.
one, two, three.
Ay, one, two, three.
<laughs> Ano?
Mga bobo!
Terno kami ng kakilala ko. Ito yung sa kanya.
Look. Eh, bagay na bagay. Ang helmet, kami hindi. Thank you, MOTOTREND, for the random helmet. More power.
You know.
Come on, ba?
You know. Dora, Dora.
Everybody.
May bag ka na ngayon ah.
Wala yung bangs ni Dora.
Angas ang forma.
Siyempre, eh, wala.
Labas ang pusod.
Ay, kita nga. Ano na? Kulit nito.
<laughs> Ha?
Are you ready? You are ready. Come on, vamonos. Everybody, let's go. Come on, let's get do it. I know that we can do it. Where are we going?
Yan na. You know, Dora oh. So ayun guys, may nagpadala sa amin ng helmet. Random, random helmet. Galing kay MOTOTREND. Ayun oh, meron siya oh. Damn!
Eh, eh, eh.
May may dadamping. Damn!
Eh, eh, eh. <laughs> My kind of work. Eh, eh, eh. <laughs> Ikaw din, ikaw din. Gawin mo din.
Ah, sige, sige. Yung gumagana ng bata yung...
Hindi. Ay, yung gano'n, no? Tapos gano'n.
Hindi marunong. Okay.
Hala, nang babardagol ka na naman ng product, ah.
Okay.
Papakitaan natin si PHITS paano mag-review kasi hindi siya marunong.
<laughs>
<laughs> Nanggigigil ako. O, unboxing, ha? Una, syempre, i-unbox mo muna.
Wala na kasing box eh, no?
Wala kasi, hala, natanggal, paano to?
<laughs>
Ayun, marunong ako, kala mo dyan.
Sige, sige. Pakita mo sino ka.
Freebies nila itong lens na maganda. Sing ganda ko. Charot! <laughs> Baka sabi nila, G G S S ako. Silver na lens siya, freebies siya. Freebie pala, freebie.
Ah. Then,
And then, next na freebie, freebie nila. Freebie, freebies. Basta pinapamigay nila.
freebies.
Face mask para sa iyong kalusugan. Kalusugan, protection pala laban sa virus. How thoughtful are you, di ba? Then next, syempre, yung helmet. Eh, lagyan mo ako ng ano, sound effect. Eh. Oh.
Patingin nga ng helmet mo. Ikot, ikot. Paikutin mo. Ah, nga, Harley Quinn.
Harley Quinn. Eh.
Ako naman, papakita naman kita.
Ako muna. Oh, ikaw na naman. Si, mm.
Oh, sige, ikaw muna.
Ganito mag-review, ha?
Hindi, papakita ko muna yung sa akin.
Hindi, ako muna. Cut mo na lang. Ganito mag-review Pits, ha? Tuturuan kita.
<laughs>
Ah, tumayo pa nga. Nakakayo pa pag nakatayo. <laughs> Upo na lang ako, guys.
Tumayo ka.
<laughs> Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Tumayo ka. Pakita mo sino ka. Ganda naman na nag-unbox na to.
So, ayun. Siyempre, yung una natin i-review is yung design niya. Kasi the design is giving. <laughs> It's giving, guys. Ang ganda. Hindi ko alam kung favorite ko lang si Harley Quinn o ano. Pero maganda talaga siya, di ba? Kasi colorful siya. Gusto ko sa helmet kasi colorful eh. Para masaya ang buhay. Para ano yung buhay natin? Makulay ang buhay. That joke lang. Pero di ba maganda, mas maganda sa helmet kung may color.
Yes, sir.
Para kitang kita ka sa daan, di ba? Uy, si Pits yun ah! Ganun! Then next natin na i-review ay itong lens. Mukha siyang tinted pero malinaw yan sa loob, guys. Kitang-kita niyan yung, makikita ni Pits yung halaga ko. Eh,
Puro halaga mo. Paano yung halaga ko?
<laughs> eh di gamitin mo sa'yo. Mamaya gamitin. Hugot ko to eh. Mag-isip ka ng sarili mong hugot. The next dito ay, anong tawag ulit dito, Pits?
Vent.
Vent.
Ventilation yan ng helmet.
Ventilador. <laughs> May tatlong vent daw to. Ano ulit yung sinabi mo kanina? Yung one, two, three.
Anong one, two, three? Tatlo yan. Ayan ah.
one, two, three.
one, two, three.
Ay, one, two, three.
<laughs> Ano? Ano yun? Tatlong butas. one, two, three.
So, yun guys. Disclaimer lang. For aesthetic purposes lang talagang ano ko sa helmet. Disclaimer guys, wala akong alam sa helmet.
Oh. Pakita mo yung vent. Pakita mo.
Ito daw guys, one, two, three. Tama na. Okay ka na. Okay. Next na i-review ay itong spoiler niya. For safety purposes din daw to. Ayon kay Pete, sabi niya.
For aero yan. Aero sa hangin. Tapos safety purposes din yan. Para pagka bumagok ka, kung sakali man, kung sakali man,
Ba't ako babago ko? Huwag mo na, knock on wood, literal na wood. <laughs>
kung babago ka, ito muna unang sasalo ng impact.
Huwag naman, huwag ka naman magsalita ng ganyan knock on wood. Walang babagok sa atin guys, dahil marunong tayong mag-drive. Next ay I C C sticker.
<laughs> Nangaisis.
<laughs> Dahil, dahil mahuhuli daw tayo pag walang ganun.
Ako naman, ako naman.
Hindi pa ako tapos.
<laughs> Hindi ka pa tapos, sige.
Sorry ah.
Outer, outer pa lang tong ginagawa natin, guys.
Ako na nga sa loob. Ako na yung sa inner.
Ah, sige. Eh, siya na daw sa inner. Oh, edi ikaw na magaling.
Ah.
Oh, go.
Oh, ito naman yung sa akin.
Tumayo ka.
Umalis ka dyan. Dito ka naman sa pwesto ko. Tumayo ka naman.
Dito ka naman, para magkaiba tayo ng background.
Doon ko tumayo ka. Dito ka naman. Ako naman dyan sa upuan mo.
Pareho tayo ng background.
Pareho lang yan.
Ang pangit.
Maganda nga yun eh. So, yun na nga. Ito naman yung sa akin. O nga pala, galing to kay ano.
Ay, mali ako. Di ko nasabi yan. Ang bawas point sa akin.
Oh, mahina ka mag-review. Ano to mag-review? Ha?
<laughs>
So, ayun guys. Binigyan nga pala tayo ng helmet ni Mototrend. Pangalan ng helmet is... Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag ko pakita yung helmet. Wait lang.
Ay, wait, ay, wait lang.
Ito yung pangalan ng helmet.
Yun na, ay, yun.
Ayun o. Random helmet. Ayun o, may kasama rin sa akin ganyan eh. Alam mo, ikaw lang may ganyan.
Siyempre, gaya-gaya ka eh.
Yung gaya-gaya, binigyan din nila ako. Hindi, joke lang. Kasama yan sa pag binibili. Yung iba kasi, pag bumili ka na ibang helmet, walang kasamang ganito.
Freebies nga, di ba? Ah, ganun.
Clear lens lang talaga. Dito ka lang kakagat ha. Sa hita ka lang kumagat ha. Makakaul yung aso eh. Ito yung sa akin, napakaangas. Ayun o. Joker! So, ayun nga pala guys, si R D Helmet. Ano to? Made from Thailand. Diba? Kaya quality to quality. Terno kami ng kakilala ko, ito yung sa kanya.
Look. Eh, bagay na bagay. Ang helmet, kami hindi. <laughs> Char!
Ito pa nga, ito pa nga pala yung ibang features nito. Ay, pag bumili pala kayo nito, ito na yung ano niya, nakasamang lens, ito na. Gold. Pero kahit gabi, maliwanag to. Saka gusto ko dito, yung lens niya, ano, walang grado. Yun o. Ah, pakita ko. Walang grado. Ayun o. Ayun o. Ano nyo.
Mambo na.
Tapos yung loob nito, ito pinakamaganda para sa akin. Yung foam. Ayun na yung foam oh. May ganyan oh. Tapos may ganito na. Kasi ito yung pinakagusto ko. Ito kasi nakikita ko lang to sa mga ano, mamahaling helmet to. May ganito ah. Sa mga mamahaling helmet ng legit. Siyempre di ko nasasabihin kung ano yung mga mamahaling helmet. Sa mga mahilig sa helmet yun, alam nyo na yun. Dito sa random helmet, ayan, may ganyan na siya. Angas. Tapos naka-quick release siya. Tapos ano na rin siya, intercom ready na rin siya. Ayun oh. Sa loob. Meron yan. Madilim lang.
Ah, hindi, kita.
Kita yung halaga.
Mm-mm.
Tapos ano na rin siya, glass ready na rin siya. Pwede ka magkabit ng salamin. Ah.
Ah, may nakalimutan ako i-review sa outer.
Ano? Ano?
Yung shell.
Ah, yung shell niya ito. Ganda ng shell niya yun, no? Matulis, oh. Parang, ano, ulo ng ibon, no?
Yes. Tsaka yung tunog.
Oh, tsaka ito, kanina tinesting na namin. Ano yung tunog niya? Wala siyang masyadong wind noise. Legit. Yung naririnig ko lang kanina, R fifteen dala ko, ah. Tapos naka-pipe yun. Ang naririnig ko lang, yung tambutso ng motor. Pero yung wind noise, parang walang pumapasok na wind noise sa kanya. Siguro dahil dito, kaya ano, kaya wala siya masyadong wind noise. Tsaka dito.
Ayun o, ayun yung fitting niya, di ba?
Nice.
Kitang-kita yung halaga ko.
Fits.
Oh.
Thai look.
Gusto ko siya. Tsaka magaan, sobrang gaan na yun. Sobrang gaan niya. Ang ano ko lang dito, ang dislike ko lang dito, isa lang naman. Wala lang siyang pin lock. Which is kailangan na kailangan talaga yun kasi ano, syempre kapag ka maulan, di ba, nagmo-moist. Kaya kailangan mo ng pin lock. Eh siya kasi wala pa siyang pin lock. Sana sa next design may pin lock na, di ba?
Ay, ako din may dislike din ako.
Ano?
Ako din pala may dislike din ako. Hindi pwede si Fits lang yung may dislike.
Ano?
Yung ano, ito. Ito.
Ah, anong gusto mo dyan?
Gusto ko double gearing. Eh, may info.
Ah, naka-double D-ring.
<laughs>
<laughs>
Like, kasi sanay ako sa double gearing. Baka ako lang.
Ah.
Yung iba kasi gusto ng ganito for convenience. Pero ako kasi, mas gusto ko yung ano.
For safety kasi, mas maganda double D-ring, no?
Mm-mm.
Kasi ito kasi minsan baka mabasag siya pag ano.
Diba matanggal?
Oo. Sa double D-ring hindi natatanggal.
Oo.
Diba? Ayun guys. Oh.
Wait lang.
Ayun lang naman, dalawang ano namin.
Hindi.
Pin lock tapos double D-ring. Pero overall, ang ganda naman niya. Ayun.
Overall, based sa presyo, okay na okay talaga siya.
Uy! Gas-gas! Oo.
Sa features na meron siya at sa presyo, it's giving.
Ano to? Budget meal to na helmet ah.
Yeah.
Pero para sa akin maganda.
Kung naga, kung naghanap kayo ng bagong ano, bagong brand ng helmet na mura, pasok sa budget ninyo, try nyo na lang to.
Maganda rin yung quality. Oh, kasi made from Thailand yan. Tapos marami pang ano yan design.
Yeah. Siyempre, ganyan naman kayo. Gusto nyo makapag-try ng bago. <laughs> Joke lang yun.
Hindi, legit marami itong design. Marami siyang design. Ayun oh.
Oo, ayan lang yung kinuha namin.
Oh, ito kasi yung gusto namin kasi gusto namin matchy-matchy kami. Buksan natin. Ayun oh. So ayun, thank you pala sa ano. Saan ka mag saan ka magte-thank you?
Ay. Salamat po sa mama at papa ko. Binuhay nila ako. <laughs> Thank you, MotoTrend, for the random helmet. More power.
You know. Doon niya yung mabibili sa kanila sa MotoTrend.
Kamsami pala. Kamsami! Eh, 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 eh.